Uy mga boss, N MAX version one, ayan o. Sobrang ingay ng makina. Hinubada na to ni Bien, no? Ng mga kaha para mas marinig natin. Ayan o. Talaga namang kumakalaskas ang tunog ng makina. Nasa iba, ang hatol dito, overhaul na agad. No? Baka palit sigunyal yan, boy. No? Pero dito sa atin, hindi. Parts by parts ang ating check upin dito. Che-checkin natin isa-isa kung ano yung nangyari. So eto mga boss, himayin natin. Ito yung kanyang intake na rocker arm. Ayan o. Checkin natin yung roller, goods. Yung B B A naman, ang sunod natin.
Taon ba nung huling, huling nagpalit tayo ng
Checkin natin yung roller. So goods naman, walang kalog, no?
Parang wala. Wala na.
So hindi natin paghihinalaan yan at medyo mahal yan, no? Yung intake at saka yung B B A. Sa exhaust, goods din naman. So puntahan naman natin ngayon yung camshaft. Nandun sa may-ari ng motor.
Mas okay na eh. Mas okay na to.
Eto, yung camshaft, no? Kasama pa sa puller na pinambunot namin. Eh, no? Tingnan nyo naman yung camshaft bearing kung gaano kalakas ang kalog. Actually, hindi naman siya sobrang lakas ng kalog, no? Pero malakas yung ingay na pinoproduce niya. No? Ganong kalaki yung epekto. Narinig nyo naman sa umpisa ng video kung gaano kaingay. Pati yung inner bearing ng camshaft, papalitan na rin po natin yan para bumalik sa normal yung takbo ng motor na ito, mga bossing. So tara! Ito mga boss, bago nga pala natin buuin ng tuluyan, tul- turuan ko lang kayo. Ito may coolant tayo. Ito yung radiator ng N MAX version one. Sa N MAX V two pwede rin. Aerox V one at V two pwede rin. After nyo mag-top overhaul o mag-overhaul ng engine, bunutin nyo yung eight millimeter dito sa may water pump. Ayan yung may arrow. eight millimeter po yan na bolt na may tanso na washer. Yan po yung fastest way para mag-bleed, para lumabas yung hangin sa cooling system. Kapag ka lumabas na po yung coolant dyan ng solid, ibig sabihin, nailabas niya na po yung hangin.
Ilan?
So, i-thread mo lang ulit. Ibalik mo yung eight millimeter na bolt. Pero wag mo munang higpitan. Hintayin mo yung senyas nung kasama mo kung may bula pa o wala na.
Nabula.
Kapag ka sinabi niyang wala ng bula, saka mo naman siya higpitan. Ibig sabihin, lumabas na lahat ng hangin ng cooling system. Within five minutes mga boss, makakapag-bleed ka na ng coolant. Mainit na buong radiator. Hindi mo na kailangan maghintay ng twenty to thirty minutes sa bleeding. Ayun o, umaandar na yung ating N MAX version one. Ayan o. Kung mapapansin nyo naman, ibang-iba na yung tunog. Itutok pa natin sa makina. Punasan lang natin yung water pump, ano? Yung pinagblidan natin kanina ng coolant para hindi tayo maghintay ng matagal. Ayan o. Sobrang tahimik na, as in, parang bago na ulit yung motor. Dito sa may magneto side, ayun o.
Parang bago na po ulit yung motor. Camshaft bearing lang po yan, ha. Papakita ko po sa inyo kung ano yung camshaft bearing. Within five minutes po, yung coolant yan, iikot na sa buong cooling system. Mag-uumpisa po yung init niya sa ibabaw ng radiator dyan, sa plastic. Tapos, pababa. Pagka hinawakan nyo po yung inyong radiator, simula sa taas hanggang baba, mainit na. Ibig sabihin po, nakapag-flow na yung coolant sa buong cooling system niya. Kaya mainit na yung radiator. Ibig sabihin, nakapag-bleed ka na ng coolant. Hindi na po yan mag-overheat. Within five minutes, magagawa mo yan. Aerox, N MAX, V one or version two. Magagawa mo po yan. So ito lang po yung ating pinalitan dyan. Camshaft bearing. Outer at inner. Pinalitan po natin yan ng bago. Siyempre. Kasama naman yung customer dyan. Nakita niya mismo na pinalitan niya ng bago. Para matapos na yung problema ng kanyang motor. So ride safe and God bless mga boss. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.